Ito na naman si IchirouTV. Lagi na naman dito to ah. Bakit kaya? Ano kaya problema? Boss, nandito ka naman boss ah.
Boss, balita ko may bagong item kayo eh.
Paano mo nalaman?
Eh, alam mo naman, lagi tayong updated dyan sa mga wall nyo at saka sa mga my day nyo eh.
Grabe, yung tanghaling tapat oh. Dala, dala mo na may morning so.
Yes, syempre. Basta sa Ecopro, madali tayong tawagin dyan. Madali tayong tawagin.
Bilis mo naman. Nagulat ako sa'yo. Kakarating nga lang na ito, oh.
Yan. Pwede ba makita yung ano? Balita ko, maganda yung backpack na yan eh.
Boss, maganda to kasi maganda sa kanya, waterproof na siya eh.
Wow, ang ganda naman nito. Napakaganda na ito. Oh. Hard shell to, boss.
Hmm, syempre.
Grabe, oh. Pwede ko ba itong matesting?
Grabe, buena mano ka na naman.
<laughs> Siyempre, ah.
Napakabuenas ni IchirouTV ah.
Tignan natin to. Tignan natin. Ang, ang ganda. Lumuluwag pa pala to. Hmm. Boss, ano pang meron dito?
Um, meron dito lagayan ng laptop.
Eh, lagay ng laptop. Goods na goods pang office to ah.
Mm.
Pero maporma pa din. Tapos ano pa meron dito? Waterproof nga to sabi niya, boss.
Oo, oh, waterproof. Pwede dito, lagayan first.
Ganda, solid na solid. Poging-pogi pa yung design. Tignan mo naman. Pwede ko ba itong masubukan, boss?
Na, nahawakan, nahawakan mo na boss eh.
Isusukat ko lang. <laughs> Alam mo naman tayo, basta kay Ecopro.
Uwi ka na, alis ka na.
Akin na to, boss, ha?
Sige, ano na lang, Gcash na lang.
Ay, salamat, boss!